Magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Magbabalik na naman po tayo upang may ipapakita sa inyong nakakamanghang items. Ito po ay isang bagay, isang uri ng kayamanan na umaabot po sa tumataginting na 3 million US dollars per 1 carat kapag natsimpuhan ninyo or natin ang pinakamagandang klase ng items na ito. Atin pong ipapakita sa inyo ang live testing. Itetest po natin gamit lamang ang ating buhok at apoy upang mapatunayan natin kung tunay nga ba ang ating hawak na item na umaabot po mahigit kumulang 100 milyong piso bawat isang karat. At ang karat ay 0.2 grams po yan sa timbangan. At ito ay nakakamangha nga kapag inyo pong nakuha or nakita. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay sa aking channel at huwag niyo pong kalimutang i-hit ang notification bell at ang subscribe button sa ibaba upang makita ninyo ang mga na-download kong videos. Welcome na naman po sa aking topic na ibabahagi sa inyo sa araw po na ito, mga ka-treasure hunter, tungkol po sa item natin ipapakita sa inyo. Testing po ito sa atin pong nakuha na kakaibang bato na umaabot po ng halos 3 million US dollars ang isang karat po ng ganitong klase. Ito po ay tinatawag na Burmese Imperial Green Jadeite Jade. So ito po ang pinakamahal na uri ng jade. Ito po ay tinatawag na Imperial Green. At makikita ninyo ito sa Google, ang pinakamagandang klase ay sagad sa 3 million US dollars. At ang pinakamababang klase ng green na Burmese Jadeite Jade ay 1,500,000 US dollars ang per 1 carat. 0.2 grams po yung per 1 carat. So pag sinabing 0.2 grams po, ay napakaliit po ang isang karat niyan. Ang 0.2 grams o ang isang gramo ay maabot po ng 5 carats kapag 0.2 grams, no? So ito pong ating nakuha. Ititest po natin at ipapakita po natin sa inyo kung gaano katunay ito. Gamit po ang ating lighter ito at saka buhok, no? So itong buhok ay malaking bagay ito na maitest natin sa Mga gems, katulad po nitong mga Jadeite Jade, Imperial Green na mamahaling klase. Kapag mamahaling klase, galing po yan ng Burma, Myanmar. At yan po ay tumataginting na milyon-milyon sa peso, maging sa dollars kapag natsimpuhan po natin ang pinakamagandang klase. So ito po ay pinakamagandang klase. Ito pong naipakita natin. Ito po ay Imperial Green. Pag sinabing Imperial Green, ito po ay Jadeite, Jade, pasok po sa tinatawag na Burmese. Ito ay tunay, ito ay fake. So ito ay piki, no? Ito ay nabili natin sa <clears throat> online, Lazada, Shopee, marami pong piki dyan. Ito po ay nakuha natin sa pagtitreasure. So atin po yung ititest gamit po itong buhok. Sapagkat kapag tunay ito, hindi po masusunog ang buhok na yan kapag sinunog natin ng lighter. So kung papasa siya, ibig sabihin isa pong legit ang ating hawak po na Burmese Imperial Green Jadeite Jade. Ito po ay napakaganda, matingkad ang kulay ng pagka-green, no? At sa sinabi nga natin, napakamahal po ang ganyan. Mahigit kumulang daang-daang milyong peso sa atin pong pera. Ang per 1 carat lang yun. Imagine mo, malaki to, ilang carats ito? Siguro ito nasa 20 to 30 carats yung ganyang kalaki. Kasi mabigat na po yan, mga ganyang klase. So atin po siyang ititest gamit lang itong buhok at saka itong torch. Siya nga pala, itong ating emerald, red emerald ay pinacheck natin. Kinuha po ng ating ka-treasure hunter na si Imam Mamarinta, no? Sa Quezon Province, at dinala sa Makati. Pinaubaya natin para ma-laboratory, mabigyan ng certificate yun. Ito ay isusunod lang. Ito ay legit. Lahat ito ay legit. So kapag napa-certify yun, kasi mahal ang bayad, 20,000 pesos daw per 1 carat yung certificate. Yung ano noon, pagka kuwan niya, Pag laboratory at saka yung gemologist certifications ay napakamahal po, no? 20,000 per 1 carat lang. Eh, nasa 150 carats yun ay napakalaki pong halaga ang babayaran. Kaya pinaubaya muna natin yun. At kung maganda ang resulta ay isusunod natin ito. So nandoon na po yun kasi positive po yun sa ating testing, no? At ito na po ang ating ititest. Ipapakita na natin sa inyo itong testing ng Imperial Green na ito, Imperial Jadeite Jade. So lingid po sa inyong kaalaman, napakamahal pa ito sa diamond. Higit na mas mahal ito sa diamond. Itong ganitong klase. More than na diamonds ang ganitong Imperial Green Jadeite Jade, no? Sa hindi pa nakakaalam. May mga mumurahin din na mga ganitong jade, pero hindi Imperial Green. Iba kasi ang Imperial Green, galing ng Burma, mahirap hanapin, at kakaiba yung kanyang tingkad ng kanyang pagka-green, yung kulay. So, test man natin. Panoorin ninyo kung ano po ang resulta ng tunay at saka itong piki, no? So, halika kayo at itest natin para makita nyo kung gaano katotoo ito. So, ito po ating pang testing, buhok. Buhok atin pong <clears throat> ipasok dito sa jade, dito po sa butas. Pasok po natin itong kanya. Ayan. At makikita ninyo atin pong pinasok yung buhok sa jade. Ayan, napakahirap po kasing ipasok ito eh. Manipis. Sobrang nipis, no? So, ayan. So, kung napansin niyo, nandyan siya sa jade na, no? Ayan. So, kapag nasunog ang buhok, yan ay hindi totoo. So, kapag nasunog ang buhok, hindi tunay ang ating hawak. So, kailangan hindi masunog yan. Ayan. Ito nyo, inapuyan natin, ha. Walang nangyari sa buhok. Ayan. So, hindi nasunog, no? Ang tagal nating binabad sa apoy, oh. So, yan. Ulitin natin, ha. Mas closer kasi medyo hindi masyadong nakita. Ayan.
Nakita nyo? Walang nangyari sa buhok. Nakita nyo? So, legit itong ating hawak, no? Ayan ang buhok, ha. Ulitin natin ulit para sure ball. Ayan. So, wala. Hindi natablan ang buhok. At ipapakita natin ang buhok na walang ganos, no? Ayan. Ayan ang buhok. Hindi po siya nasunog. Ayan yung sinunog natin. Ayan. Legit. Ayan ang pumuti lang. Pumuti lang siya yung sinunog natin. Hindi naman siya naputol o nasunog. So, ibig sabihin, legit po itong ating hawak na Jadeite Jade na Imperial Green po ito. Napakaganda, di ba? Baka sabihin ng ating ka-treasure hunter, piki na naman nabili natin. Sumalaya po kayo mag-comments. Depende po yan sa inyo. Pinapakita lang natin sa inyo, sinishare natin sa inyo kung paano po i-testing ito. So, ipakita ko rin sa inyo kung ano ang mangyayari sa kanya sa piki, no? So, i-test natin ito sa piki. Ito yung piki. Parang mas maganda pa nga yung piki eh. Ito ay galing ng Lazada, <clears throat> Shopee. Marami kang makikita dyan. Pero, <clears throat> hindi legit, no? So, iyan, ilalagay natin yung ilalagay natin yan. Yan. Kapag tinablan yan, yan po ay piki. Masusunog. Oh, nasunog. Kita nyo? Nangangamoy buhok. Nakita nyo? Putol. Oh, putol, di ba? Sunog. Ibig sabihin, hindi tunay ito. Piki. And putol siya. Oh. Kita nyo, sunog. So, makikita nyo kaagad kung piki o hindi itong ating hawak na <clears throat> items. So, hindi lang yan nagtatapos. Ipapakita ko rin sa inyo yung testing sa ating diamond selector. Pwede rin kasi ma-detect sa diamond selector. So, piki. Ito. Mas maganda tingnan ng piki kaysa sa original, no? Tingnan mo yung original, no? Dark green lang yung original. Yan. Ayan. Tapos, ito ang piki, no? So, nasunog yung kwan, yung <clears throat> Tali na buhok. So ngayon, ang sunod nating ipapakita sa inyo para hindi naman sa kinukumbinsi kayo, kundi makita nyo kung legit talaga ay itong ating Diamond Selector 2 na kapag umilaw yan ng mahigit sa green, mahigit sa green light or hanggang 4 sa green light ay original yung ating hawak na stone. At kapag hindi umilaw ay piki. So test natin dyan sa atin pong diamond selector. Yan po ay pangalawang testing po, no? At masasabi natin legit na yan, 100% na yan. Ito, na-testing na natin ito, 100% sapphire, at saka Burmese ruby, at saka may jade din dyan. So na-test na natin yan. So ito ay i-test natin sa <clears throat> Diamond Selector 2 kung ano po ang resulta, no? So ito yung Diamond Selector 2. <clears throat> Huwag kayong magtaka kung bakit nagkaganito kasi nilagyan ko lang ng battery ito na backup kasi bili tayo ng bili. Mahal ang battery, so dito ko na lang nilagay. Importante, basta tumakbo dito at nakakabasa, nakaka-read. <clears throat> Nalalaman naman natin sa ilaw, kaya walang problema kahit natakpan. Importante nakikita ko na tumatakbo yung light. Ganon kahalaga yan. So on natin to. On natin yan. Ayan, umilaw yung first light. So hintayin natin yung second light po ng ating tester. <clears throat> Mabili lang to, mura lang to sa online mga ka-treasure hunter. So nagagamit po talaga kahit sa mga pawn shop, gumagamit po sila ng ganito pang-detect ng moissanite, sapphires at saka diamond. So ayan na, umilaw yung pangalawa. Yan na po ang hudyat na pwede na tayong mag-set ng volume. Iwasan natin magkaroon ng light dyan para hindi magkamali yung reading. So una, unahin natin yung piki. Yan. So ang piki, hindi talaga tatakbo yan. Ayan. So wala. Ayan. Dinidiin natin. Ayan. Walang lights. Dinidiin natin. Kasi may nag-comments na baka daw cheating. <laughs> Yan. Oh. So mayroon man lumalabas, pero isa lang. Ibig sabihin synthetic yan. Glass. Salamin. Ayan. So itong pangalawa, ito pong original, itest po natin kung paano po ang resulta, no?
Ayun. Napakadulas mga ka-treasure hunter. Hindi natin malalaman ng basta-basta kaagad. So ayan. Nakarehistro po, apat. Sabi ko kanina, apat po ang <clears throat> jade kasi 6.5 to 7 ang tigas. So nasa apat yung kanyang light. Ulitin natin. Hanggang apat yan. Yan. Kung may yellow man, ay swerte na yan. Yan po. Kita natin. Yan. So ito pong isa ay ipapakita natin na <clears throat> wala talaga siya. Yan. Mayroon man isang piraso pero synthetic glass, salamin lang yung nadidetect niya, no? Isa lang. Kaysa dito sa isa na maabot ng apat, yan po ay nagpapatunay na yan. Yan. So, approve. Approve po siya na tunay ating hawak, no? Kaysa dito, wala. So, jadeite jade siya. Ito, subok na ito. Ating na-test na natin yan mga ka-treasure hunter. So, aprobado na ang ating hawak na stones ay tunay po ito. Ito. At napakamahal po ito. Atin po itong ibibenta kung may buyer po na interesado na isaktong buyer. Hindi po natin ito pakakawalan na ganun lang sapagkat marami po ito. Napakarami po ito. Yan, marami tayong makikita dyan mga ka-treasure hunter. Binalot ko na lahat yan kasi pag may bibili ay nakaready na. Pero ito ang pinakamahal kasi kahit <clears throat> maliliit ito ay napakamahal sapagkat mga maliliit na ganyan ay magandang klase. Katulad niyan. Yan po ay galing sa mga gold, no? Antique gold, alahas na nahukay. Tinanggal ang bato, pinakilo ang gold. At yan ang bato ay nahiwalay sa gold. Kasi iba ang presyo ng gold. Kapag sa timbangan ng gold, hindi nila binibigyan ng presyo yan dahil hindi sila interesado dyan. Ginto lang ang kanilang ang kanilang negosyo.
So iba rin ang buyer niyan, mga ka-treasure hunter. Certificate pa yan. Ibebenta yan kapag na-certificate. Kung wala, pwede rin ibenta pero mura. Kasi walang patunay. Wala kang certificate. Walang asay kung gaano kamahal. So hula-hula lang ang presyo kapag wala tayong certification. So ipapa-certificate sa gemologist. Then pag na-approve sa GIA, ay pwede na pong ibenta ng napakamahal. Depende kung ano ang kanilang ibibigay na presyo dyan. So, probado na na yan po ay legit, no? Lagay na siya dyan, parking na siya sa lagayan, no? Napakaganda. So, hanggang sa susunod, no? Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating live testing. Pagsishare po natin sa pagtesting po ng mga mamahaling uri ng gemstone. So hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat po ulit sa inyo pong patuloy na pagsuporta, panonood po sa aking mga channel. Sana po ay may natutunan tayo. Ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag naghahanap ay makakahanap.